Ah, speaking of pananakot, ah, speaking of uh, babaliktad, mga kababayan, eto na, Chavit! Oh. Kung si Imee ngayon, mga kababayan, nakita ninyo na nahuli sa sarili niyang bunganga, nahuli sa sarili niyang pananalita, na si Guteza daw lalantad, babaliktad, ba't niya alam? Ah, ba't niya alam? Kasi tinakot nila ng tinakot, pinagbablock sila. Kaya ang rason ng pinagbablock sila, alam na nila na babaliktad yon. Mm. Alam na nila na magsasabi na yun ng totoo at magsusumbong na yun na, ah, iinipit lang nila ako, pinilit ako, ginawaan ako ng script. Oh, kaya pinangunahan na ni Imee. Ngayon, ito naman, si Chavit. Ah, in-interview ng News five. Mm. Nahuli rin sa bunganga. Ah, eto na, mga kababayan. Yung mga kasinungalingan talaga, mga kababayan, ang, ang isda nahuhuli yan. Ah? Ang isda nahuhuli yan sa bunganga, hindi sa buntot. Mm. Ayan ninyo. Mga kababayan, si Chavit, ito po ang nangyari. Destabilisasyon. Alam nyo yung nilabas ni Ramon Tulfo na ang nagfi-finance daw or nagpupondo dito sa kudeta ngayong November sixteen, seventeen, eighteen hanggang thirty o pati thirty ng November, malaki or malawak na rally daw yan na gaganapin. Lulusubin daw ang Malacanang or kudeta. Ang may pondo daw niyan, si Pulong, si Sara, si Chavit. Pakinggan niyo po ang explanation ni Chavit, mga kababayan, kung ano ang masagot niya dito, kung bakit sangkot siya dito sa magpi-finance or magpupondo sa rally para patalsikin si Marcos. Ito po, huli siya sa sarili niyang bunganga.
Kayo nag-uusap ni Mon Tulfo, bakit kayo nasama doon?
Hindi, matagal ko nang di nakita, matagal ko nang di nakausap si Mang Tulfo.
Mm.
Pero kilala ko.
Oh, totoo ba to? Nasa listahan kayo, financier daw kayo.
Dala ko nga eh. <laughs> Yung linista niya.
Oh, ano yun? <laughs> Ba't may listahan kayo?
Oh, may, ito, dala ko lahat.
Mm.
Well, ang, ang masasabi ko rito, ang masasabi ko rito, hindi po totoo ito.
Mm.
At yung listahan niya, uh, marami dito, at meron din dito ang mga bayaran, nabayaran na.
Ano sabihin?
Ibig sabihin
Pakinggan niyo ha, sabi niya, hindi po totoo ito, yung listahan na pinost ni Raffy ni, ni Ramon Tulfo. Hindi po totoo ito ang post ni Ramon Tulfo. Pero doon sa post ni Ramon Tulfo, may dalawa daw na nabayaran na ng Marcos administration pero bumabaliktad na. Mm. So ibig sabihin mga kababayan, totoo talaga na bubuo sila ng kudeta. Kasi bakit? Kasi itong, itong paliwanag ni Chavit, hindi ko maintindihan. Ha? Ang sabi niya, ah, pakinggan ninyong mabuti ha, nahuhuli siya dito eh. Hmm, pakinggan niyo ha.
niya, oh, may, ito, dala ko lahat.
Ba't may listahan kayo?
Ah.
Well, ang, ang masasabi ko rito, Ang masasabi ko rito, hindi po totoo ito.
Oh, hindi totoo.
At yung listahan niya, ah, marami dito at meron din dito ang mga bayaran, na bayaran na.
Oh, nabayaran na.
Ibig sabihin, like mga ah, mga iba nandito, like Romeo Poquiz, Orly De Leon, Benjamin Magalong, Yanni Macanas, Gerald Bantag, Colonel La Chica,
Oh. Ano, ano ito, Chavit? Ipaliwanag mo ng ayos. Kasi pati yung mga reporter naguguluhan. Kahit ako, naguguluhan ako eh. Ang sabi niya, hindi daw totoo ang listahan ni Ramon Tulfo. Ah? Hindi niya alam. Pero doon sa listahan, may dalawa daw doon na nakalista, babaliktad na. So ibig sabihin, totoo talaga na, na, na yung nasa listahan ay bubuo ng kudeta. Yeah? Bubuo ng estabilisasyon. Ah, kasi bakit niya? Totoo, ito itong nasa listahan, dalawa dito, kunwari kasama dito, pero bayad na. Ano ba talaga, Chavit? Hindi, hindi ko na nga maintindihan dahil sa sinus mo. Hindi ko pa maintindihan yung paliwanag mo. Di ba? Ang sabi niya, hindi totoo yung listahan. Pero, yung dalawa daw dyan, nabayaran na ni Marcos, bumaliktad na. So, ibig sabihin, yung nasa listahan, totoo. Nakasali dyan sa bubuo ng kudeta na pinunduhan ninyo. O, ito ha, pakinggan ninyong mabuti mga kababayan. Dito sa paliwanag niya, hindi totoo, pero may dalawa dyan sa listahan na bayaran niya at babaliktad na daw. So, ibig sabihin, grupo nyo nga yan. Di ba? Grupo nga talaga, totoong grupo na bubuo ng kudeta. Pero may dalawa daw dyan na bayaran na ni Marcos, kaya kunwari nandyan, pero babaliktad daw yan. So, ibig sabihin, totoo. Oh, booking. Ayan. Oh.
Colonel Leonardo Matran, Capdado Enriquez, Ferdinand Topacio, Vic Rodriguez, Mike Defensor, Chavit Singson, Rodante Marcoleta, Rolando Olamit, Ol- Olamit, alias Bong,
Oh. Mm.
Mm-hmm.
Possible Financier, Sara Duterte, Pulong Duterte, Chavit Singson.
Oo.
Mm.
Teka, ba't yan sabing nabayaran?
O,
Anong sabihin nabayaran na?
sila na bayaran. Yung mga, <laughs> may naglabas na ito, yun ang bayad na bayad, bayaran na.
Oh.
Ewan ko kung bakit inulit ni Ramon Tulfo ito. Hindi ko
Oh, ito ha, intindihin ninyo. Yung naglabas daw niyan or yung nagbulgar, nagsumbong kay Ramon Tulfo, yung insider na sabi ni Ramon Tulfo. Kasi sa post ni Ramon Tulfo, meron daw siyang kaibigan na nagsiwalat na yan daw mga nasa listahan ay bubuo ng grupo na estabilisasyon or kudeta para patalsikin si Marcos. So bakit daw nakuha ni Ramon Tulfo yung listahan na yan? Ibig sabihin yung nagbigay kay Ramon Tulfo na bayaran. Ah, so ibig sabihin totoo nga.
Ah, kita ninyo mga kababayan? Isipin ninyong mabuti. Bakit sinabi ni Chavit na yung nagbigay kay Ramon Tulfo dito or yung uh, spy ni Ramon Tulfo dyan sa grupo na yan, nabayaran? Ah, hindi niya sinabing si Ramon Tulfo ang nabayaran or si Ramon Tulfo ang nagbayad. Pero, bakit daw nilabas yan? So, ibig sabihin, yung naglabas niyan, nabayaran. So, sa madaling salita, yung nabayaran, yun yung insider. Oh, dalawa daw dyan sa listahan ang bumaliktad. So, ibig sabihin, yung mga nasa listahan, totoo nga na bumuo sila. Ah, yun nga lang, sa bumuo na yan, bumaliktad yung dalawa. Mm. Oh, so, dito pa lang, huli na ang bunganga ni Chavit na totoo talaga silang bubuo ng isang estabilisasyon or pag-aaklas laban kay P B B M para patalsikin nila. Oh, kasi bakit? Matagal na daw nilabas yan. Ah, ang problema lang, bakit nilabas pa ni Tulfo? So, ibig sabihin, yung nagsabi kay Tulfo dyan, bayad or bumaliktad na. Oh, huli ka ngayon, Mang Kanor. Oh.
Hindi ko sinasabi si Ramon Tulfo na bayaran ha.
Ah.
Yung una na nagbukas dito.
Pa- pa- so- sorry. Para sa, ah, anong sabihin ng nasa listahan na bayaran na? What exactly do you mean by that?
No, no, no.
Uh,
Isa rito o dalawa, ah, kunyari lang kasama.
uh,
Pero bayad na siya.
you mean fake talaga? Ibig sabihin na bumaliktad na?
Hindi, oo, oo, ah, nabayaran na.
O, o pretend?
Ah, lumalabas na sumusuporta pero parang insider. Kaya yung mga,
Oh. So, ibig sabihin nga, sa grupo na yan, sa listahan na nilabas ni, Raffy, ni, ni, ni Ramon Tulfo, bumaliktad na daw. So, ibig sabihin, yung grupo na yan na nasa listahan, totoo talaga na binuo nila. Diba? Totoo na si Chavit, si Sara at si Pulong ang pinanser dyan o nagpupundo para buuhin yung kudita. O, di ba? Huli? Nahuli sa bunganga mismo si Chavit. Kaya alam nyo, nagnganga nga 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 na nga eh, magsisinungaling pa, huling-huli na. Anong akala ninyo, hindi makaintindi yung taong nanonood? Di ba? Kasi ang sabi niya, bakit nalabas itong listahang ito? So, ibig sabihin, sa mga nakalista dito, ah, dalawa dito ang nag-voice out ng grupong ito. Ah, dalawa dito ang nag-traidor sa grupo. Kasi yung dalawa dyan, kunwari kasali, pero bumaliktad na. Ah, kasi bayad na daw. So, ibig sabihin, totoo. Di ba? Totoo talaga. Ah, kumbaga, yung dalawa dyan is spy. Ah. So, bakit nasabi ni Chavit? So, totoong binuo nila. Mm.
yung mga iba naman, hiniyangan ako ng perang pilit.
Mm.
Kako, ayaw ko kako.
Mm.
Pero inulit para siguro pag nagbigay ako, binayaran kami ni Chavit.
Mm.
Ah.
Willing, willing po kayo sabihin kung sino po yung humingi sa inyo ng pera pang finance nito, Gov?
So marami rin ganon.
Mm.
Oo, may humingi.
Andiyan po ba sa listahan?
Ah, wala.
Wala dyan.
Ah, hindi ko alam.
O, di ba?
<laughs> May listahan ko, hindi niyo alam kung ano nila.
Eh, si Ramon naglabas nito eh.
Oo, oo, oo.
So, nakita ko rito, isa rito, na, oh, dalawa na bayaran. Ah, may plano.
O, di ba? Kita ninyo? Si Ramon Tulfo naglabas ng listahan. Ah, pero dalawa dyan na nasa listahan, spy lang. Kunwari kakampi nila, pero maka-B B M pala. So ibig sabihin, totoo na binuo nila yung grupo na yan. Hindi nila maitanggi yan, mga kababayan, kasi ganito yan. Ah? Ah? Si Topacio, sinabi ni Topacio, never akong kasali dyan. Never akong kasama dyan. Ito naman sabi niya, yung mga nasa listahan, hindi ko nakakausap yung mga yan. Never pa kami nagkita pagkatapos ng eleksyon. E paano ngayon kung si Ramon Tulfo maglabas ng conversation ninyo? Ah? Chavit, paano kung yung mga nasa listahan ay meron kayong group chat? Ah? Paano ngayon kung may ilabas si Ramon Tulfo na group chat na usapan ninyo sa mga nasa listahan? Ah, ano ang paliwanag nyo dyan ngayon? Ah, dyan kayo mahuhuli. Kasi bakit? Naalala ninyo noong rally-rally ni Kiko Barzaga noong October twelve? Lumabas yun eh, naglilik yun eh. Lumabas yung G C nila, yung group chat. Ah, kasi dun sa group chat, may espiya. Pinakalat ngayon, isinend. Ah, isinend sa pangkalahatan. Ah, ang tanong ngayon, paano? Eh, sabi niya, ah, ang sabi niya dito, hindi ko nakakasama ito si ano, si ganyan. O, nagkita kami, saglit lang, may kasal, tapos last election lang, nagkita kami, ngayon hindi ko na nakakausap yung mga yan. O, hindi naman doon basihan kung nagkita ba kayo o hindi. Hindi naman doon basihan kung magkasama ba kayo o hindi. Ang basihan doon, hindi naman kailangan magkita personally. Meron namang G C, may group chat, may messenger. Meron namang cellphone. Pwede naman mag-video call. Na? Pwede naman kayo mag, mag ano dyan, ah, mag, mag-Zoom meeting kahit malalayo kayo. Oh, paano ngayon kung si Ramon Tulfo may ipakita na conversation ng grupo na yan na nandun kay lahat? Ah, paano kung yung sinabi mo na may dalawa dyan, na bayaran na kaya bumaliktad? Paano kung may, may conversation kayang ilabas dyan? Ilabas nung dalawang tao na sabi mong nabayaran? Ah, huli ka ngayon dyan. Ah? Mm.
Diyan tayo. Ito si Victor Ambos. O, tignan mo, nang ambos ka pa dyan, kabubuhan mo pa. Ah. Si Chavit mismo umamin. Ha? Matagal nang lumabas ito. Kasi may dalawa na dyan kasali na sa grupo na bumaliktad na. Oh. So, bakit daw nilabas pa ni Ramon Tulfo? So, ibig sabihin, totoo nga na may plano sila na kudeta at pupunduhan nga nila. Ang problema lang, bumaliktad nga <laughs> yung dalawa. Ah, hindi mo na pwede, hindi na to pwedeng itanggi ni Chavit na hindi totoo. Paano nga kung may conversation dyan? Kasi bakit? Hindi naman yan basta-bastang ilahad ni Ramon Tulfo at i-post sa kanyang Facebook page kung wala siyang ebidensyang hawak. E, biruin mo ha, meron daw insider si Ramon Tulfo. Ha? Ito, ipakita ko sa inyo ha, mga kababayan. Ah, ito oh. Oh. Here's an insider list of the people the government is watching are uh, that are behind the reported current destabilization. Ah, ito po mga kababayan, yung inilabas ni Ramon Tulfo. Ayan. Ayan ha, mga kababayan. Ah, ayan ang nilabas niya. Dito sa taas, bago niya i-post ang mga pangalan, meron pa siyang sinabi. Here's an insider list of people the government is watching that are behind the reported current ah, destabilization. Don't ask me where I got the info. I don't tell kahit na pitpitin nyo ang bayag ko. Oh, so wag daw tanungin si Ramon Tulfo kung saan galing niya ang info. Kahit daw pitpitin niya ang bayag, ba, pitpitin niyo ang bayag niya, hindi niya sasabihin. So sa madaling salita, meron nga siyang alam. Ang problema ngayon, ang sabi ni Chavit mismo sa interview sa News five, dalawa daw dyan sa listahan, ha? Dito sa listahan na to, dalawa dyan, spy ni Marcos. Ah, kaya daw nalabas. So, kaya hindi, okay lang naman na hindi niya itanggi. Okay lang naman na aminin ni Chavit, oh, totoo yan, may plano kami. Kaso lang, citing to sedition nga lang ang kasong kakaharapin nila. Diba? Kikoy Miao Miao Barzaga? Ah. Inciting to sedition nga lang. Ano bang ibig sabihin nun? Pagre-rebelde. Ah? Pagtataksil. Ah? Oh, pag inciting to sedition, makukulong. Ah, yan ang katotohanan ngayon, mga kababayan. Mismong si Chavit nahuli sa bunganga. Ah, hindi niya tinanggi na hindi totoo. Ngunit sinabi niya na gano'n na nga. Totoo yung mga taong nilabas ni Tulfo. Mm.
Kayo ba nag-uusap ni Mon Tulfo? Bakit kayo nasama doon? Yung
Mm.
Eh, si Ramon naglabas nito eh.
mga salita. Oo, oo, oo.
So, Nakita ko rito, isa rito, na, oh, dalawa na bayaran na.
Mm. Gov, when, Gov, when you say nabayaran,
Ah, may plano. I mean, na, kunyari, kunyari, kunyari na uh, oposisyon
tumanggap po sila?
Mm.
para uh, the last hour, babalik na siya. Sumusuporta kay B B M.
Parang D P A, parang depenetration agent, parang gano'n.
Oh, yes.
Ah, nabayaran ng, ng admin, ibig sabihin.
Yes.
So, so in other words, meron diyang bumaliktad.
Meron. Pero hindi ko masabi.
Eh, pag
Oh. Kung meron sa listahan na yan na bumaliktad, so ibig sabihin, totoo nga na bumuo sila ng grupo at totoo na grupo nila yan. Ah, kasi sinabi niya eh, di ba, solo? Oh. Kita nyo yan kung gaano katanga? Oh. Sa grupo na nilabas ni Ramon Tulfo, merong dalawa na nabayaran na ni P B B M. Ah? O bakit niya alam? Bakit niya kilala? At bakit niya sinabing dyan sa nakalista may dalawang bumaliktad? So ibig sabihin, totoo nga na yun yung mga listahan na bumuo ng kudeta. O, huli ka ngayon. Di ba? O, paano yan? Sabit. Sabit ka na talaga. Mm. Di ba? Klarong-klaro mga kababayan, hindi naman tayo tanga na hindi makaintindi. Oh, pwede naman niya sabihin, ay hindi ko po alam bakit nasali ako sa listahan. Pero ang, ang paliwanag niya sa News five, itong listahan na to, ah, dito sa mga nakalista, dalawa dyan bumaliktad na. So ibig sabihin the rest, kasama niya. So ibig sabihin the rest, totoo nga na bumuo sila. Ah, ano bang kaso ang kakaharapin dyan? Inciting to sedition. At marami pang iba. Kita ninyo? Planado talaga. Talagang totoong planado. Kaya P B B M, no? At ang Malacanang, ah, mag-ingat po kayo. Kasi mismong si Chavit, nahuli sa bunganga, hindi niya tinanggi na hindi totoo na bumuo ng estabilisasyon. Bagkus, sinabi niya, may dalawa daw na traidor sa listahan. So, ibig sabihin, totoo nga na bumuo sila. Ah, alam nyo na. Diba? Mm. Tapos, pagbintangan pa niya, si Marcos administration, binayaran daw yung dalawa. Di ba? Oh, edit mo na yan para malaman. Yeah? Hindi na kailangan i-edit yan, mga kababayan. Nandiyan naman yan sa News five eh. Nandiyan naman kay uh, Edlingaw yan, di ba? Si Edlingaw yung nag-interview. Oh, alam na. Hindi, hindi, hindi kayang burahin ni Chavit yan. Ha? Maliban na lang, eh, hindi na, hindi na rin niya mabubura yan. Kalat na kalat na yan. Eh. Reaksyonan na natin. Eh, naririnig nyo na eh. Di ba? Mm-mm. At saka na-download ko na eh. <laughs> Parang ano lang yan eh. Parang uh, bagyo sa Cebu, yung binaha. Tapos si Sara nandun sa Mauban, Quezon, sa Cagbalete. Nag, uh, nagbakasyon, parang nag-outing. Uh, Nag, nag ano pa, nagpa-fire dance, fire dance pa sila doon, no? Nagpi-picture pa. Tapos kalaunan, after siguro mga twelve hours, binura yung post. Eh kahit naman burahin nyo yan, nakikita na ng tao. Di ba? Ah, nakikita na ng tao kahit buburahin nyo yan, ah, kalat na yan. Ah, so yun po yun, <laughs> mga kababayan. Mm. Ito pa, yung sunod. Ah,